Grabe talaga mga boss.
Tumuulan.
Ulan, hindi pinatawad ni ka-DIY.
May
Kailangan nang matapos ang kanyang bahay.
mag-isa
Isa niya, tuloy pa rin ang laban.
simula
Na nga siyang kumuha ng kanyang mga gamit.
mapap
Pansin nyo, may pa-action star pa siya. Nagpapatawa siya, marami yang problema.
kahit
Maraming problema, pinapasa Diyos na lang niya.
hirap kasi
Kasi problemahin ng problema.
kala ano daw
Lang tatanda. Naman, sinimulan niya ng binaklas ang yero at ang bubong.
yung inaman
Yero, hindi niya na video. Naman, madalian lang niyang binaklas.
katapos niyang binaklas ang
Kahoy, nilagari niya na yung kabila.
kabila
Kabila pala, dugtungan nung isang bahay namin.
naman sinaman
Kailangan nating tukudan. Pag hindi natin tinukudan, babagsak yung kabilang bodega.
nga
Mainit, sige pa rin.
di ko nakayanan
Ng init, kaya bumaba na lang ako.
pinaklas nga pala palang
Binaklas ko na lang yung pinto namin. Ang pinto namin. Pinto na yan ang gagamitin natin sa main door.
yan pala
Pala ay daanan ng aming CR.
di ko na nga lang binaklas lumamig
Binaklas yan para mabilis na. Lumamig na, tinuloy ko na yung ginagawa ko.
nalagari ko na
Na pala yung nasa kabila.
baklasin ko na lang katapos kong baklas
Lang yung mga kahoy na yan. Baklasin, binaklas ko na yung kabila.
sabi talaga to
Talaga yung mga kahoy na 30 years na, ang tigas pa rin.
wala tayong
Magagawa, kundi baklasin na, itataas natin.
sinaman
Pakababa kasi ng yero na ito, kaya kailangan nating itaas ng 4 na hollow block.
pala natin makikita nyo mga
Natin yung mga kahoy sa bubong. Bossing, wala nang mga kahoy.
mag-isa natin
Natin, nagawa natin. Thank you, Lord.
talaga
Imposible kung kakayanin mo.
sabihan nga
Tayo, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan.
pala ng kahoy naman nagtatanong yung kapitbahay namin.
Pala yung aming bahay. Kahoy, wala na ring yero. Bakit daw dinemolis ko yung bahay namin?
Sabi ko naman
Mababa kasi, itataas namin.
pagtatakahan
Nila, bakit iisa ko lang nagtatrabaho?
sabi ko
Naman, nagtitipid kasi ako.
ko
Babayad ko sa mga tao, pera na lang namin.
ala
Allowance para makatipid, diba?
naman
Yung kapitbahay namin, bilib na bilib sa akin.
naman
Sinimulan na naman natin ang trabaho. Ay, naghalo ng semento.
pala magbubuhat
Buhat, ako rin maghahalo, ako rin magtatapal. Grabe, diba?
kahit lang
Mahirap, okay lang. Kasi wala namang pangarap na hindi dinadaan sa hirap.
kasing tumira
Pag lalo na pag ikaw ang gumawa ng iyong bahay.
hindi medyo maganda tipong pinaghirapan
Maganda, at least ikaw yung gumawa. Pinaghirapan mo yung bahay mo at pinag-ipunan lang, ikaw rin ang gagawa.
alan at na pala ako kapag naghalo block ako sa loob kaya naman
Ay, ako ng mga hollow block. Loob, di na ako bababa. Binuhat ko na sa loob para mas mabilis ang trabaho ko.
tapos kung magbuhat
Buhat, ako'y naghalo na ng semento at buhangin.
naman
May gagamitin ako sa pag-asinta.
sabi talaga
Talaga, ang hirap talaga ng trabaho, pero okay lang.
na pag nakikita
Nakikita mo yung bahay mong nagpo-progreso.
ay mali ang yung
Mali, nagpo-progreso pala.
Aking hinalo. Sabaw, mga bossing. Kasi ganyan na masabaw, mahirap yung ilagay.
Dinagdagan na lang natin ng Kaya nga mga
Buhangin at semento. Bossing, sinimulan na nating mag-hollow block.
Taas
Kasi natin ng apat na hollow block.
Kapag tayo nagbobida Hirap din pala mag-hollow blocks, Pala Sinaman
ay mataas. lalo na pag umuulan. Ako ng pino. yung inaasinta ko hindi pantay.
Lalagyan natin ng
pino para pantay yung paglalagyan ng hollow blocks.
Naman, haluin na natin.
Tapos ko nang nilagyan ng pino, tinapalan ko na.
Tapos Kung tinapalan, nag-asinta na pala ako.
Aga, inabot ako ng gabi dyan.
Kahit tayo inabot ng gabi, okay lang para naman sa ating bahay.
Paano, kahit half day lang tayo, nakaisang patong tayo.
Ubos din
tayo ng kalahating semento,
ilang pirasong hollow block at bakal.
Talaga ang pagod natin, pero okay lang.
Kaya nga mga bossing, dito ko natatapusin ang ating video.
Don't forget to subscribe, follow and share.
Pakalimutan, i-click ang yellow basket.
Nasa caption ng video ang link. Thank you for watching, guys. God bless. Bye-bye.